Yeah, how about you?
I've been here 20 years.
20 years. And you were from Poland as well? Lot of people from Poland live here in Spalding.
In Spalding, yeah. But they naughty ones.
<laughs> Because I noticed it that you have a lot of store, a Polish store in the town.
Yes, yeah. Because it's, I don't know, for some reason, Polish people, when they come to UK, they come to Lincolnshire. I thought it's London, you know, where they go, but no, I was wrong.
Ah.
The people, no.
Like, never.
But I know people now, yeah.
Uh-huh.
To be honest, if you little
So you were a good cook when it comes to pasta recipe.
I love cooking.
Oh, that's nice.
I used to, my mom always think I'm gonna be a chef because I cook from like when I was little.
<laughs>
I love cooking for people. But anyway, you know.
Hi mga ka-sweet lang! So, andito na tayo ngayon sa Heathrow International Airport. It's in Terminal 4. And maaga ako sa aking flight. So, mag-open yung gate ko mga around 12, mga around 12:45. Pero yung flight ko is, it's gonna be 16:45 in the afternoon. So, mga ka-sweet langs, may free weighing scale sila dito and wineight ko na yung luggage ko. I have 30 kg check-in, which is saktong-sakto yung ano ko, yung check-in luggage ko, pero sumobra ako ng 2 kilos sa aking hand carry. It's gonna be 9 kilos. It's 9 kilos sa hand carry ko, pero hindi ko alam kung anong gagawin ko sa 2 kilos na yun, mga ka-sweet lang, kasi wala nang space dito sa aking big luggage. So, we'll see what's gonna happen next. And later, mga ka-sweet langs, magkwekwentuhan tayo. So, mga ka-sweet langs, kanina ko lang nalaman na allowed pala ako ng 32 kilos going to Philippines times 2. Hindi ko nakita sa ticket ko na 36 kilos dapat na dalawang luggage ang allowed sa akin. I mean, 32 kilos na 2 luggage in each. Tapos, kanina ko lang nalaman, mga ka-sweet lang, sa luggage area. So, ang ginawa ko is, hindi allowed na more than 32 sa isang luggage. So, what I did is that I have to find a bag. Tapos, dapat i-divide ko yung laman ng isang check-in luggage ko to make it 2 luggages. And my God, kanina, alam mo yon, talagang utal-utal na ako, mga ka-sweet lang. Hindi ko na alam yung gagawin ko kasi syempre, boarding time na, magbo-boarding time na, and I only have 2 hours left. And then what I did is that nagtanong ako kung saan ako kukuha ng box or saan ako bibili ng luggage. So, ang problema ngayon is that sabi nung babae sa Sa airline company. I have to buy another bag for my check-in. So anong gagawin ko? <laughs> Wala na akong pera. I only have cash. Ay, may pera ako pero nasa bank and then it's in peso. So hindi ko magagamit, mga ka-sweet langs. So what I did is that tinanong ko kung ano yung other option kasi wala talaga akong dalang pounds. Pinadala ko na lahat. So nagsabi si ate girl na mag-ask ako ng box na lang para hindi masyadong mahal, mga ka-sweet langs, kasi kailangan nating maging, ano bang tawag doon? Be resourceful sa mga ganong pagkakataon, sa mga ganong time. So, nagtanong ako saan ako makakakuha ng box para mas cheaper ba. And sabi, pupunta ako sa arrival. My God, ang layo ng arrival. I have to go downstairs. Maglalakad pa ako sa dulo-dulo. So, what I did is that binilisan ko na lang, mga ka-sweet langs. And luckily, umabot naman ako. Kumuha ako ng isang box. Tapos tinanong ko kung magkano. And then, yung lalaki, buti na lang hindi niya pinabayaran yung box, mga ka-sweet langs. Free. I got the box for free. Yes. <laughs> Siyempre, ngingiti-ngiti lang tayo, mga ka-sweet langs, para magkaroon tayo ng free box. Tapos after that, ang problema na naman, pagkakuha ko ng box, walang tape. Oh my God. I have to go upstairs para dun isi-sealed yung box ko. And then at the same time, buti may weighing area kung saan pwede mong i-weigh yung luggage mo habang sinusort mo siya. So, ayun na nga. Very, ano talaga, yung pangyayari today, my God. Akala ko talaga, iiwan ko na lang yung ibang mga gamit ko kasi wala na, anong choice ko? Wala akong pambayad ng check-in ko kasi parang hindi talaga sila allowed na isang box is 32 kilos, dapat divided into two, ganon. Ay, sana. Chinek ko naman yung ano ko, yung ticket ko and everything, yung online ticket ko, yung electronic ticket ko. Hindi nakalagay talaga, mga ka-sweet langs, na times 2 yung check-in luggage ko. So, very wrong talaga. Buti na lang maaga akong nag-check-in kanina. So, at least I still have 2 hours to sort all my things. And yeah, after that, pinack ko na yung bag ko. My God, para akong ano kanina, nagpapawis na yung kilikili ko. And oh my God, syempre mabango pa rin yung pawis, di ba? Charot. <laughs> Charot lang. Pero yun na nga, nagmadali talaga ako kanina kasi syempre pipila na naman ulit ako sa check-in. Pero syempre, sabi nung lalaki kanina, bakit pa daw ako pumila? Kasi may boarding, binigyan na ako ng boarding pass kanina. And I just have to sort my luggage, ganon. Pero pumila na lang ulit ako para walang masabi yung mga nasa harap ko, mga ka-sweet langs. Kasi baka mamaya, syempre nasa ibang bansa tayo, hindi natin sigurado, hindi natin Kabisado ba yung ano nila, yung ugali, 'di ba? So, ayun na nga yung nangyari. Buti umabot naman ako, mga ka-sweet langs. And sabi nung babae kanina, "Oh, you're sorted, madam." <laughs> Yeah, sabi ko, "Oh my God." Tapos, ayun na nga. Ngayon, nag-aantay na ako ng aking boarding gate na mag-open na lang siya, mga ka-sweet langs. Nandito tayo ngayon sa Terminal 4, Gate 6. Kung hindi ako nagkakamali, Gate 6 kasi Kuwait Airline man ako, mga ka-sweet langs. Yun kasi ang pinakamurang nabook ko na ticket. Yeah. Siyempre kung magbabakasyon ka, antayin mo yung abangan mo yung mga pinakamurang ticket lang para naman may matirang panggala-gala sa Philippines, diba? So, ayan na nga, mga ka-sweet langs. Look. Ayan ang mga, eto man ang Terminal 4 Departure Gate 6. Tapos, eto pa mga ka-sweet langs, kwento ko lang sa inyo. Dumaan ako kanina sa duty free. So, ang layover ko nga is sa Kuwait. So, nakita ko yung black label and red label, nakasale siya ng 40%, mga ka-sweet langs. Parang nasa 16 pounds lang yata, something. So, ayun, kumuha ako ngayon ng dalawa. Dalawang alak, red label, tsaka black label. Tapos na ganyan, knowing to know, mga ka-sweet langs, magli-layover ako sa Kuwait Airline. Hindi pala siya pwede na, hindi ako pwedeng magdala, ko-confiscate. So, I have no choice but to put it back and hindi na lang ako bibili ng alak. Baka dadaan na lang kami sa SNR before kami mag-travel going back to my town sa Philippines. So, yun na lang ang pinaka-best thing. Kesa naman masayang yung pera mo, mga ka-sweet langs, na bumili ka ng alak tapos i-confiscate lang sa airport.
May your attention please. Special announcement, passengers to upon cancel flight KR1022 to Amsterdam to please contact gate 1C for flight information.
Diba? Yun na lang yung pinaka-good thing na gagawin mo para hindi masayang yung pera mo.
As for passengers that upon cancel flight KR1022 to Amsterdam to please contact the staff at gate 1C for flight information.
Tapos, makinig tayo.
Thank you.
So, ayun na nga. Hindi ako nakabili ng sale na red label, mga ka-sweet langs. Anyway, may mga dala naman ako sa check-in luggage ko. Bumili naman ako ng alak sa Sainsbury. And mura naman din siya, pero maganda kasi yung black label tsaka red label kanina, as in sale ng 40%. So, sayang. Bili na lang tayo siguro sa duty free sa Philippines kung mas cheaper kaysa sa SNR. I don't know. We'll see later on.
So, inaantay ko yung aking gate and wala pa naman. Nandito lang ako sa may tabi ng boarding gate. Yan yung boarding gate. So, nandito lang ako sa gilid-gilid. And alam mo ba kanina sa may X, ano yung x-ray something sa x-ray machine, yung i-check nila yung hand carry luggage mo. Naku, nagka-problema na naman ako, mga kasweetlangs. Bakit kaya? Alam mo ba, pinatong ko yung boarding pass ko and then at the same time, my passport on the top of my hand carry suitcase. Tapos na ganyan, my God, nalaglag yung boarding pass ko tsaka yung passport ko. So, yung tinanong ko yung sa security officer ng airport, sabi ko, I have put my boarding pass as well as my passport on the top of my suitcase. And when it came back from the X-ray machine, wala na, sabi ko, I couldn't find it. And if you can find it for me, please. Sabi ko, tapos nagmamadali na talaga ako. Dalawang security officer yung in-approach ko, mga kasweetlangs. Tapos, Diyos ko, siguro nagtagal ako 5 minutes para hanapin nila. Tapos, ang mali ko kasi, pinatong ko lang siya sa ibabaw ng suitcase ko. Eh, di ba parang may kurti-kurti naman siya na rubber doon. <laughs> Nalaglag, mga kasweet lang. So, oh my God, paano ako uuwi kung wala man yung ano ko, di ba? Paano ako uuwi kung wala yung passport ko and wala yung boarding ticket, boarding pass ko? So, mga kasweet lang, ang dami talagang nangyari today. Pero thank you, Lord. Thanks God kasi andito na ako sa, nag-aantay na lang ako ng aking boarding gate.